Hello, hello, hello mga kasuper, kasari, kanegosyante, kadudong kainday, kainday, kainday. Good morning, good morning, good morning. For today's video, mag-unbox tayo ng ating pinalalamoves kagabi. Kagabi na ito dumating ha. Uh, alas siyete na. Mga gummies ito, no? <laughs> Dalawang box. Ayan. So, buksan natin to agad-agad kasi may nag-add to cart agad <laughs> sa akin. Hindi ko pa na-unbox. Nag-stock na agad ako sa aking Shopee. So, ngayong umaga may nakita akong nag-add to cart ng isang cola at isang mango stripe na gummies. So, kailangan ko na siyang kunin para makahabol pa sa ating pick up for today's pick up kay Kuya Rider at ma-receive niya na ito bukas agad-agad. Ganun. Kasi pag around Metro Manila ka lang, pag pinadala ngayon, bukas marireceive na agad. Diba? Si ka-super. So marami tayong buyer ng ga- gummies sa mga Visayas, Mindanao. Siguro malayo sila sa pamilihan. Kaya nag-add to cart sila kay Madam S D. Yung ating price sa ating Shopee Shop ay nag-start siya sa three hundred twenty-five to three hundred fifty. Kasi yung ating assorted ay three hundred fifty, two point five kilograms na po yun. Kasi sa isang pack ay two point five kilograms. Opo. At price may vary. Siyempre, hindi natin alam ang pagtataas. So, tayo magtataas din. So, konti lang naman yung aking tubo dito. So, ito ay para sa ating Shopee Shop at saka dito sa RoseJam Minimart kasi napakabenta din sa akin ang mga gummies. Opo, kaya kung may makita kayong stock sa aking shop, i-add to cart nyo na, i-check out nyo na kasi nagkakaubusan. Mabilis lang ito maubos, okay? So, ito na. Una, meron tayong strawberry, two point five kilograms. Uy! Ano ba yun? <laughs> Meron tayo ditong lips. Ayan. Lips. At meron tayong teeth. Uh-huh. Meron tayong watermelon. Ito si watermelon ay hindi ko ilalagay sa ating Shopee Shop dahil medyo mahal to. Dito lang to sa RoseJam Minimart. Itong watermelon na ito. At meron din tayong yung original na gummy, yung uod na may asukal. At letters. Ayan na. Okay. So, another box tayo. Ang total nitong aking binayaran kahapon ay four two. Mas pinalalamoves ko na lang kasi wala akong time pumunta dun sa B N L store, sa may R F C Mall, sa binibilhan ko ng mga gummies. Dito sa Cavite, Bacoor. Tsadan! O, diba? Mayroon din dito Mata-Mata. O, si Mata-Mata. Si Mata-Mata ay hindi rin ito pang online shop dahil medyo mahal din to pang RoseJam Minimart. Mayroon din tayong assorted na mga ganito. Wala, hindi kasi available yung assorted uh, cubes. Kaya ito na lang. Parang tatsulok siya.
At meron din ice cream. Meron din ring. Meron din dolphin. Meron din cola. So, ito si cola ang in-add to cart ni Ka-Super. Tatabi na natin. Meron din orange. Meron din ito, yung mango stripe. Ay, ito mabenta. Super mabenta to ngayon. Kakalabas ko lang. Kasi yung last na binibili ko yung cube na mango, ngayon stripe naman ay napakamabili sa RoseJam Minimart. So, itatabi ko na to. Cola at saka si mango stripe ay taken na. Ipapaship na natin today. At meron pa dito banana. Ayan. Okay, wala nang laman. So, add to cart, add to cart na sa ating Shopee Shop, mga gummies. two point five kilograms, okay? So, sa mga susunod na mga araw, pag hindi tayo busy, mag-assorted tayo. So, ngayon, may mga available na assorted gummies sa ating Shopee Shop. I-check out nyo na para hindi kayo maunahan ng iba. <laughs> Okay? So, yun lang. Bye-bye. Good morning. Yung sipon si Madam S. Ay, ay, tekti, ay. Charid. Ay, sino ka, girl? Ah, ay. Oh, diba? Ayan lang. Bye-bye.